Tapos na kaming mag-grocery. Look, ang dami namin na pamili. Karamihan yan sa baby ko kasi late na siya gumigising. So, pagising sa umaga, wala nang pagkain. <laughs> Ito na. Ito na ang sagot. One thing for sure, meron na sa mga lugar nyo. O SAVE! <laughs> Ayan nga pala ang baby ko. <laughs> Nag-shortcut. Sobrang excited niyang mamili dito dahil alam niyang may mabibili siyang makakain niya dito. <laughs> But anyway, sabi nga ng ate ko at mga pamangkin ko, affordable daw yung price dito kaya yung konting amount ng pera mo, marami ka nang mabibili, di ba? One thing for sure, nakapasok na kayo sa mga ganitong supermarket, O SAVE. Kaya alam niyo na kung ano mga binibenta nila dito. Although hindi pa siya masyadong kumpleto, pero soon, alam ko at alam niyo na dadami at dadami at magiging kumpleto ang mga magiging paninda nila. O, tignan nyo, may bigas, diba? Ano pa ba yung nakikita ko? May mga delata, may mga kung ano-ano pa, diba? Yun, may nakita din akong ketchup. Kapag wala kang ulam, pwede ng ketchup. Meron ding tissue. Meron ding mga plastic at mga plastic cups. O, gatas, Clorox. Ang paborito mo. <laughs> Makabili nga ng 10. <laughs> Parang gusto kong uminom. <laughs> At meron din sila mga frozen food. At ako na magsasabi, sakto ang price at marami ka ring mapapabili. So, ano pang hinahantay mo? Dito ka na mamili at marami kang masisave. This is it! Tapos na kaming mag-grocery. Look, ang dami namin na pamili. Karamihan yan sa baby ko kasi late na siya gumigising. So, pagising sa umaga, wala nang pagkain. <laughs> And this is it! Ah, diba? Paper bag. Ang peg, ang dami, promise. At hulaan nyo, 2,000 lang yan. Diba? At ito nga, pauwi na kami at nakasakay na naman kami sa aming luxury car. So, paano ba yan? See you at O SAVE para marami tayong masave. Maraming salamat, everyone. Ingat po!